Ano pang silbing mabuhay kung ikaw ay ipapanganak na walang mga paa? May nakilala kaming lalaki na wala siyang parehong paa, pero siya'y nagsumikap at inabot niya ang pangarap para sa sarili at para sa pamilya. Totoo, nakakabilib talaga itong si Talentadong Putol.
Hindi nasusukat ang kakayahan ng isang tao dahil may kapansanan, kundi nasa pangarap yan.
Hindi kailanman napagod ang binatilyong si Jefferson de la Peña sa paghagilap ng mga kasagutan para sa mga tanong na tumatakbo sa kanyang isipan. Tanong na makailang beses niyang inilapit sa Diyos para maliwanagan at matanggap ang kanyang naging kapalaran. Bakit nga ba siya itinadhanang mabuhay ng may kapansanan? Ipinanganak na walang mga paa si Jefferson. Dahilan para maging tampulan siya ng tukso at pangungutya. Mabigat man sa kanyang loob, pinilit magpakatatag ng binata para sa masakit na laro ng buhay sa tulad niyang may kapansanan. So Jefferson, hindi ka ba nagalit sa Diyos na ipinanganak ka na sa mata ng iba ay kulang?
Nagtampo ako sa Panginoon na bakit ba talaga na ako yung ginawa mo? Pinanganak ako na ganito. Ano ba yung magiging purpose ko sa buhay ko? Ano po pa yung pwede kong gawin na kahit ganito lang ako? Sinasabi ko sa kanya, bakit ako pa? Bakit ako pa yung ginawa mo na ganito? Na marami naman diyang iba.
Mahilig ako pumunta sa simbahan.
Kwento ni Aling Ninya, nanay ni Jefferson, alam niya kung bakit gano'n ang sinapit ng kanyang anak. Habang ipinaglilihi raw kasi niya si Jefferson, nakahiligan niyang pumunta sa simbahan. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, may isang bagay doon sa altar na lagi niyang gustong nakikita at binabalik-balikan.
Nakita ko ang anghel na walang paa. Pag hindi ko nakikita ang anghel, malungkot ako. Hindi ako makakain. Hinahanap-hanap ko siya.
Hanggang sa oras ng kanyang panganganak, mukha ng kinahuhumalingang anghel ang tumatakbo sa kanyang isipan.
Kaya paglabas ni Jefferson, animoy anghel na kerubin ang kanyang naging itsura.
Korina, ang anak mo! Walang paa!
Pagpanganak ko siya, wala siyang paa. Kaya hindi ko matanggap na wala siyang paa. Akala ko hindi na siya mabubuhay.
Congenital amelia ang tawag sa kondisyon ni Jefferson, kung saan hindi tuluyang nabuo ang kanyang mga binti at paa habang siya'y ipinagbubuntis. Sa kabila ng naging sitwasyon ng kanilang bunso, hulog pa rin ng langit si Jefferson para sa kanyang pamilya.
Dito na si Papa palagi sa tabi mo.
Hindi kasi siya kinakitaan ng kahinaan at katamaran.
Mahal na mahal ko po ang anak ko. Bilang isang ama, trinato kong normal, parang mabubuhay siyang normal. Kahit walang paa yan si Jefferson, malakas ang braso ya.
May mga bagay din siyang kayang gawin tulad ng normal na mga tao. Nariyang magsibak ng kahoy, umakyat ng puno, mag-igib ng tubig, pati pag-aalaga ng pamangkin, sisiw kay Jefferson.
Jefferson kasi mataas ang pangarap niya sa buhay, masipag siyang mag-aral, at lahat ng gusto niya dapat ma-achieve niya sa buhay. Tumutulong siya sa aming pamilya.
Sobrang saludo namin sa kanya. Kahit ganyan yung bunso namin, si Jefferson, buo kami ng pagmamahalan.
Bukod sa pagiging masipag at maaasahan, malaki ang pagpapahalaga ni Jefferson sa edukasyon. Kaya gamit ang hiram na mga paa mula sa kapatid, binabaybay nina Jason at Jefferson ang masukal at maputik na daan para lang makapasok si Jefferson sa eskwelahan. Isang pares ng paa, dalawang katawan, pero bitbit ang iisang pangarap, ang makamit ang inaasam na magandang buhay para sa kanilang pamilya.
5 kilometro yung nilalakad namin para makapag-aral lang sa. Pangako ko sa kanya na nandito pa ako. Kung kailangan niya tulong ko, pabuhat sa papuntang school, nandito pa rin ako. Kahit na yun, may asawa na ako, may pamilya na ako, may anak na ako, kaya pa rin.
Umaasa pa rin ako nga balang araw si Jefferson ang makaahon sa amin sa kahirapan.
Sa kagustuhan ni Jefferson na i-level up ang kanyang sarili, naku, nag-aral pa siya ng iba't ibang kakayahan at sports. Dahil para kay Jefferson, disability is just a state of mind.
Dahil walang lugar ang kahinaan sa pagkatao ni Jefferson, nahilig siya sa skateboarding na extreme sports pa kung tutuusin. Nagmula sa panunood hanggang isang araw, binigyan siya ng lumang skateboard ng isang matandang babae. Inaral niya ito at hindi niya akalaing may malaking silbi pala ang lumang skateboard sa kanyang buhay. Hindi lang para maging libangan, kundi instrumento para mabuhay siya ng normal.
So itong skateboard na ito parang naging katuwang mo na sa buhay, ano? Ano ang ibig sabihin ng skateboard na ito sa buhay mo ngayon?
Ang ibig po ito ng sabihin sa akin ng skateboard, hindi lang para sa akin sa pag-sport or paglalaro. Siya po yung paa ko sa habang buhay ko na po pag-aaral at kung saan ako po pumupunta. Gusto ko rin po na ibahagi po itong ano ko po pag-skateboard sa ibang bata na nag-aaral po na nga hindi po yun hadlang yung kapansanan mo basta nag-aaral ka mabuti, na ginagawa mo yung ang goals mo sa buhay at sa mundo na hindi pala yun hadlang yung kapansanan mo. Nagpupursige ka sa kanila na ipakita mo yung halaga mo sa mundo.
Galing! I like that. Appear tayo dyan. Ganda.
Dahil sa marami ang humanga, ang kanyang lumang skateboard nadagdagan sa tulong ng mga taong nagmamalasakit. Dito rin siya nakilala sa kanilang eskwelahan at maging sa kanilang bayan.
Ang ganda ng kwento ng batang ito. Saka yung personality kasi iba yan. Hindi siya nagkaroon ng parang nahihiya o nagsi-self-pity. Iba. Iba yung direction niya, iba yung fighting spirit ng bata.
Pero hindi pa nakontento si Jefferson na bigyang halaga ang tulad niyang may kapansanan. Mas pinahanga pa niya ang mga tao sa kanyang panalong mga talento. Ang mga medalyang ito, aakalain mo bang nasungkit niya dahil sa sports na swimming? At hindi lang yan, pati pagta-tricycle, inaral din niya para makatulong sa pamilya at kumita ng pera. Sa tamang oras at pagkakataon, sa tagal ng paghihintay ni Jefferson sa sagot para sa kanyang tanong noon kung ano ang silbi niya sa buhay. Ngayon, alam na niya ang tugon ng Maykapal.
Kung ikaw ang tatanungin, ano ang purpose mo sa buhay? Ito ang tinatanong mo sa sarili mo dati pa, nung bata ka. Ngayon, nasagot mo na ba ang tanong na yan?
Nasagot ko na po yung tanong ko. Kasi naisip ko po na kahit may kapansanan ka, na pinapakita mo yun sa tao, sa iba, na hindi hadlang yung kapansanan mo, na nagpupursige ka sa kanila, na ipinapakita mo ang halaga mo sa mundo. Hindi ka sumusuko sa buhay, patuloy kang lumalaban.
Hindi man kumpleto ang kanyang katawan, buo naman ang kanyang pagkatao sa tamang pagpapahalaga ng pamilya at nag-uumapaw na determinasyon kasabay ang tamang diskarte sa buhay. Para sa astig na PWD ng Iloilo, hindi kailangan ng paa para sabihing kumpleto ka. Gulong lang ng kanyang skateboard ay sapat na para ipakita sa lahat na ang kapansanan at kakulangan ay hindi hadlang para ikaw ay magtagumpay.